Lagi nilang sinasabi, normal lang yan, parte yan ng grind. Na kung nasasaktan ka, kung pagod na pagod ka, kung pakiramdam mo'y nalulunod ka, ibig sabihin daw nasa tamang landas ka. Kasinungalingan yan. Dahil hindi lahat ng paghihirap may bunga. Magkaiba yung hirap na hinuhubog ka sa hirap na unti-unting pinapatay ang kaluluwa mo. Itinutulak ka ng mundo sa gulo. Gawa pa, kayod pa, patunayan mo pa. Pero ang kapalit, pagod, galit, at isang kaluluwang ubos na ubos. Hindi ka tinawag ng Diyos para mabuhay sa ganyan. Ang tawag niya sa'yo, pamamahala. Magpatayo gamit ang karunungan, manguna ng may disiplina, sumunod ng may layunin. Kaya ito ang totoong tanong. Nakakulong ka ba sa hirap na nagpapalaki lang ng ego mo? O niyayakap mo yung disiplina na nagbibigay luwalhati sa hari mo? Kasi kung di mo matutunan ang kaibahan, ubos ang buhay mo sa mga laban na hindi naman para sa'yo. At kung sawang-sawa ka ng habulin ng wala, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil pag natapos tayo, malalaman mong hindi struggle ang totoong pagkakakilanlan mo at ang pamumuno ng may pananagutan ang daan tungo sa tunay na kalayaan. Simulan na natin. one. Ang paghihirap, pabigat. Ang pamamahala, kapangyarihan. Sabi ng mundo, mas pagurin mo pa sarili mo. Walang tulog, walang pahinga, trabaho lang. Kung hindi ka naghihirap, hindi ka seryoso. At karamihan sa mga motivational video, pare-parehong basura. Parang tropeyo ang pagka-burnout na kunwari, yun daw ang sukatan ng tunay na lalaki. Pero ito ang totoo. Ang paghihirap na walang direksyon, hindi lakas yan, katangahan yan. Ubos ang lakas mo sa mga bagay na wala namang bungang maganda. Tingnan mo ang Biblia. Hindi niya pinagpala ang basta hirap lang. Pinagpala niya ang tamang pamamahala. Yung tapat na lingkod, hindi siya yung pinakapagod. Siya yung ginamit ang meron siya at pinarami ito. Yan ang totoong lakas. Hindi basta effort ng effort, kundi yung pagsunod na may direksyon. Pwede kang gumising ng alas kwatro ng umaga, mag-gym, magpatakbo ng tatlong negosyo, pero kung pinapabayaan mo ang kaluluwa mo, pamilya mo at tawag ng Diyos sa'yo, hindi yan pagiging lalaki, yan ang pagiging ligaw. Ang pamamahala ang nagsasabi, Lord, ito lang meron ako, turuan mo akong gamitin ito ng tama. Hindi ito tungkol sa pagiging Superman, kundi paggawa ng tamang bagay sa tamang paraan kasama ang Diyos. Ganyan manguna ang totoong lalaki. Diyan mo makikita ang tunay na kapangyarihan.
Two, ang paghihirap, niluluwalhati ang sakit. Ang pamamahala, niluluwalhati ang Diyos. Sabi ng mundo, pag masakit, ibig sabihin gumagana. Lamang ka sa kayod, tiisin mo lahat, patunayan mong mali sila. Parang ang astig pakinggan, pero pag tiningnan mong mabuti, yabang lang yan na nakajacket ng motivation. Kasi kadalasan ang hirap na yan, puro sarili mo lang ang niluluwalhati. Grabe yung ginagawa ko. Grabe yung sinasakripisyo ko. Grabe yung effort ko. Pero tanong, nasaan ang Diyos dyan? Sunog na sunog ka na, pero ni minsan di mo pa natanong, gusto ba talaga to ng Diyos para sa akin? Kayod na puno ng ego, hindi pagsunod. Pwede kang mag-ayuno ng forty days, magdasal buong magdamag, at tuloy pa rin ang pagsuway sa Diyos kung iniiwasan mo pa rin yung mismong bagay na sinabi niyang ayusin mo. Pamunuan ang pamilya mo, putulin yung bisyo, pasukin ang tawag niya sa buhay mo. At pagkatapos nun, palpak pa rin sa layunin mo. Kasi lahat ng sakit na yon para sa'yo, hindi para sa kanya. Ang sakit mag-isa, hindi nagpaparangal sa Diyos. Ang pagsunod ang nagpaparangal. Ang katapatan, ang bunga, ang pamamahala ang nagsasabi, hindi to tungkol sa pagpapatunay ng halaga ko. Tungkol to sa tamang pag-aalaga ng binigay ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian, hindi sa akin. Hindi mo na tinatanong, ano pa ba ang kaya kong tiisin? Ang tanong mo na ngayon, ano bang inilagay ng Diyos sa harap ko na kailangan kong paglingkuran ng tapat? Diyan nagbabago ang buhay mo, mula sa kayod na para sa ego, patungo sa layunin na para sa kaharian. Kasi ang paghihirap, pinapakain ng yabang, pero ang pamamahala nag-iiwan ng pamana. At ang paghihirap, emotional. Ang pamamahala, espiritual. Madalas parang pisikal lang ang struggle, pero yung totoong sira, nasa loob. Selos, inggit, paghahambing. Nakikita mong umaangat yung iba, kaya bigla kang kumakayod, hindi dahil sa layunin, kundi dahil sa poot. Hindi mo na hinahabol ang tawag ng Diyos sa'yo. Hinahabol mo na yung buhay ng iba. At ang ganong klaseng paghihirap, hindi lang katawan mo ang napapagod, kaluluwa mo ang nadudurog. Nawawala ang kapayapaan, nawawala ang tuwa, nakakalimutan mo na ngang namnamin yung bunga ng pinaghirapan mo. Pero hindi yan ang disenyo ng Diyos. Hindi ka lang tinawag ng Diyos para magbanat ng buto. Tinawag ka rin niyang malasahan ang bunga ng pinaghirapan mo. Magpahinga, huminga, pahalagahan ang ganda ng nilikha niya. Hindi para durugin mo lang ang sarili mo sa kakahabol sa buhay ng iba. At eto pa, yung red pill trap. Target nila yung mga lalaking wasak na, tapos bubusugin ng puot, galit at sisihan.
Hindi ka sapat. Mga babae, kalaban, kayod pa, tambak pa, huwag kang magtiwala kahit kanino. Lason sa kaluluwa yan na nakadisguise bilang empowerment. Pero tandaan mo to, hindi bumubuo ang Diyos ng tunay na lalaki gamit ang kapaitan. Ginagawa niya yan gamit ang katotohanan, disiplina at malinaw na pananaw. Halimbawa, sabi ng struggle, sige lang, kayod lang, balang araw magsisisi silang di ka pinili. Pero ang pamamahala ang nagsasabi, wala akong pinapatunayan, binubuo ko lang yung inatang sa akin ng Diyos. Malaking kaibahan. Yung isa emotional na kaguluhan, yung isa espiritual na kaayusan. Kapag emotion ang nagtutulak sa'yo, nagiging alipin ka ng kayod. Pero kapag ang espiritu ang ugat mo, nagiging master ka ng misyon mo. Four. Ang paghihirap, nagnanakaw ng pagkakakilanlan. Ang pamamahala, nagbabalik ng tunay mong pagkatao. Ang struggle, kaya nitong ipalimot kung sino ka talaga. Bigla mong iniisip na isa ka lang sa mga grinder, hustler, survivor. Laging humahabol, pero di kailanman makarating. Pero hindi ka nilikha para lang dyan. Nilikha kang maglingkod. Ang tanong, sino ang pinaglilingkuran mo? Ang mundo ba? Social media? Yabang mo? Yung gutom mong mapansin? Ang daming lalaki ang sumisigaw. Ako ang boss ng buhay ko. Pero hindi totoo yan. Alipin lang sila na ayaw umamin. Nakakadena sa sistemang ginagamit lang sila. Kaya linawin natin, hindi ka self-made. God-made ka. Nilalang ayon sa wangis niya. Nilikhang magtrabaho, sumunod, magparami, mamuno ng may pananagutan. Hindi para mabuhay sa sumpang paghihirap, kundi para lumakad sa responsibilidad na galing sa Diyos. Ang hirap na galing sa mundo, magulo, mayabang at walang bunga. Puro ingay pero walang direksyon. Puro hustle pero walang kapayapaan. Yan ang sumpa. Pero ang hirap na galing sa Diyos, iba. Ito yung laban para manatiling tapat. Disiplinang tumanggi sa tawag ng laman. Pakikibaka para bantayan ang kaluluwa mo, protektahan ang tahanan mo, at sumunod sa Diyos kahit may kapalit. Yung isang hirap, wawasakin ka. Yung isa, bubuin ka. Yung lalaking kumakayod ng itatlong oras kada araw para lang sa pansin, hindi malakas yan, niloloko lang siya. Pero yung lalaking gumigising ng maaga, nagdarasal kahit tinatamad, minamahal ang asawa niya, inaalagaan ang mga anak, at pinipili ang kalinisan, Yan ang lalaking nasa giyera at nananalo. Ang kayod na nakatali sa ego, nagnanakaw ng pagkatao. Pero ang pamamahalang naka-align sa Diyos, nagbabalik ng tunay mong pagkakakilanlan. Kaya tigilan mo na ang pagpapagamit. Hindi ka nilikha para maging alipin. Tinawag kang pamahalaan ang iniatang ng hari sa'yo, nang may linaw, may lakas at may layunin. Huwag kang mamuhay sa sumpa. Lumakad ka sa tawag sa'yo. Akala mo noble yung paghihirap, pero sa totoo lang, kadalasan, ingay lang yan na walang direksyon. Pinaparangalan ang effort mo. Pinapalakas ang ego mo. At pinapahabol ka sa gulo na wala namang saysay. Hindi ka tinawag ng Diyos para lang mabuhay. Tinawag kang mamahala. Pangalagaan ang ipinagkatiwala niya sa iyo. Paramihin ito, protektahan ito, at pamunuan ito ng may dangal. Kaya kung nakakulong ka na sa grind, kung pagod ka na, sabog at halos sumuko, ito na ang wake-up call mo. Tanggihan mo ang sumpa, yakapin mo ang tawag. Dahil ang pamamahala, hindi yan kahinaan. Yan ang tunay na digmaan at ganito mo ito ipinapanalo. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.